Magandang araw po. Nandito po ako sa tabi ng mga sapa. Naghahanap po ako ng isang uri ng gulay. Magugulay po ako ngayon. Kasi masarap ihalo to sa mga bagoong isda. Ito po, marami. Nandito pa lang marami. Ito po yung hinahanap ko. Isang uri ng gulay na ano, saluyot. Ito po saluyot oh. Yan. Ino po, masarap to sa lahat ng gulay. Lalo sa okra, sa labong, mainam po to. Isa rin pong ano to, gamot sa ano, sakit sa katawan ng tao. Siguro hindi nyo alam, no. Galing, gamutin po ng ulcer to. Alam nyo kung paano gagamitin para magamot sa ulcer to, saluyot? Maglalaga ka nito. Kukuha ka nito, yung dahon lang. Tulad ng kinukuha ko, dahon lang ito. Tapos, yung dahon nito, ilalaga mo ngayon. Lagyan mo ng tubig. Ang tubig na ilalagay mo, ano lang. Ano lang. Isang baso lang. Isang baso lang ilalagay mo. Tapos, iinumin to. Hindi kakainin ha, iinumin. Pagtapos mong sa umaga, pagising mo, magang-maga pa lang, pagising mo nito, pinakuha ko, kunti pa lang to, pero dadagdagan ko. Pagising mo ng umaga, hindi ka pa naghilamos, wala ka pa ibang kinakain, ito kaagad ang inumin mo. Yung sabaw niya. Kasi ang sabaw nito, para bagang ano, pagaling ng may mga sugat sa loob ng ating tiyan. Yung sugat mo sa tiyan, kaya niyang tapalan. Unti-unti niyang kayang pagalingin dahil sa lapot ng kanyang ano nito, kanyang sabaw o lapot ng kanyang katas. Dito po ako ulit. Tatawid po ako kasi kunti lang to. Hirap tumawid dito. Daming linta. Ito, ti. Ti. Baka may ahas ito, ti, ah. Delikado tayo dito. Daming, ti. Unahin ko yung aking mga aso. Parang may, ay! Nakakatakot dito, ah. Madamo.
Ang damo dito. Parang gubat. Ito pa naman paborito ng mga ahas, yung mga dahon palay. Sa mga ganito, tataba ng saluyot dito. Kung kasi banda sa amin, walang saluyot. Dito lang pala sa lugar na to, oh. Sigaw na si Pau Pau. Isang aso ko, may ano, may sakit. Na ano siya, na makipaglaban siya. Tataba, oh. Ay, sarap nito, oh. Sarap kainin to. Oh, lalaki. Asin lang katapat nito. Solve na. Lalagay ko sa ano to. Lalagay ko sa ano to. Bagoong. Kasi sarap ng sabaw nito. Ang lasa. Sarap sa ano to, katawan. Oh, saluyot. Meron na rin ano dito, ampalaya. Oh, palaya. Isa rin masarap to, ampalaya. Gata. Nagataan mo tong ampalaya. Eh, inam. Swabe din to. Lalim. Dito, di mo na kailangan maghanap ng niyog. Yan oh, puro niyog oh. So, di naman atin. Kaya bawal kunin. Wala na po. Bali, tatawid po ako ulit ng sapa. Dito po. Uwi na po ako. Okay na yung nakuha kong saluyot. Medyo pahapon na. Sige po, uwi na ako. Huwag niyo pong kalimutan, paki-click niyo po ako, paki-follow. Notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Mabuhay po kayo, lagi kayo mag-iingat.